Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qudwatana Muhammad ibn Abdullah. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa dhakkirna ma nasina wa tub alaina wa lisairil muslimina fi kulli makan. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Thumma amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalataya at sa lahat ng mga nanonood sa videong ito, muli ang inahandog sa inyo ng Sabili Academy. Taos puso kami ay nagpapasalamat sa walang tigil ninyong panunood at pagsusubaybay sa kanilang mga programa na inahandog sa inyo patungkol sa mga paksa at aralin sa Islam. Katunayan po, kami ay tunay na nagpapasalamat una sa ating tagapaglikha na tayo ay binigyan ng oportunidad para sa mga sandaling ito na maibahagi namin sa inyo ang anumang mga aralin at ang mga paksa na ating naibahagi dito sa ating pagbabahagi sa inyo. Nawa ito'y tanggapin ng Allah sa atin at sa inyo rin. Patawarin nawa tayo sa ating mga pagkukulang at kasalanan at tanggapin tayo sa kanyang paraiso. Mga kapatid, bilang panghuli sa episode na ating natalakay ay ano yung mga kagandahan at resulta ng pagtanggap natin sa tadhana na ito ay nakalaan na, na itinalaga ng Allah. Nakuha natin ang tadhana, ang qadr, na kung saan ito ay bago pa tayo likhain dito sa sanlibutan, ay nakatalaga na ang lahat sa kaalaman ng Allah, sa kapasyahan ng Allah at kanyang ipinasulat sa kanyang mga anghel. Ibig sabihin ay ito ay hindi mababago. Pero ayon sa mga pantas, mababago pa rin ito sa pamamagitan ng ating mga paggawa ng kabutihan at ganun din sa ating panalangin. Dua sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na hinihiling natin na hindi natin alam ang batid ng anumang mangyayari na masama. Pero kung gumagawa ka ng mabuti at humihiling sa Allah na ikaw ay protektahan sa anumang mga kapahamakan, anumang mga sakuna na mangyayari sa iyo, ay maaari ay mabago ang qadr na yun, pero hindi mo alam. Pero batid ng Allah dahil sa paggawa mo ng kabutihan. So ito po ang punto na ang qadr na ito ay naisulat na, tapos na ang lahat, pero mababago pa rin sa pamamagitan ng paggawa ng kabutihan at inyong panalangin at ang nakakabatid niyan kung bakit magbabago ang iyong Panginoong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya bagat anuman ang mangyari sa ating buhay, masama o mabuti o anuman, kasi minsan tayo ang naisip lang natin yung kabutihan na gusto natin. Hindi natin alam na yung masama na mga masakit na pasanin na dumating sa iyong buhay, ay yun ay mabuti sa iyo. Hindi ba may kasabihan na blessings in disguise? Kasi minsan hindi mo alam, wa asa an takrahu shay'a wa huwa khairu lakum.
Ibig sabihin, may mga bagay na hindi mo gusto pero hindi mo alam yun ang mabuti sa'yo. Wa asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrun lakum. At meron ding mga bagay na ikaw ay gustong-gusto mo, ito pala ay makakasama sa'yo. Kaya ang isang Muslim, batid niya, alam niya ang sarili niya na anuman ang nangyayari, ito ay pinapaubaya sa Allah. So ang mga kabutihan na katangian na pagtanggap natin sa anumang tadhana na dumarating sa atin, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kada wa kada, walakin qul qaddarallahu wa ma sha'a fa'al, fa inna law tuftahu amalu shaytan aw abwabu shaytan," kama qala hadithu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pag dumating sa inyo ang anumang bagay na ito ay mapahirap sa inyo, nasaktan kayo, at ito ay pagsubok sa inyo, huwag na huwag niyong sabihin, "Sana man lang ginawa ko ito, sana man lang ito ang nangyari." Dahil ang sana na ito na sinasabi mo na sana ay nangyari na ito ang ginawa ko, ito ay binubuksan ni Satanas, ni Iblis, ang iyong pag-iisip sa pagsisisi. Bakit tayo magsisisi kung ito pala ay tapos na ang lahat at ito ay kagustuhan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala? So, ang mga thamarat ng pagiging thamaratul al-imanu bil qadr ay tigib na paniniwala mo, na kapahintulutan, kagustuhan ng Allah, tinanggap mo yun at wala nang pagsisisi. Pangalawa, dahil pag ito'y tinanggap mo at ito ay naging tunay na maging busilak ang puso mo, nawawala ang puot at galit mo sa isang tao. Bakit? Kasi hindi ka dapat nainggit, hindi ka dapat nagsiselos kung sinong binigyan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng may mga biyaya na ipinagkaloob ng Allah sa kanya. Tapos, ikaw ba ay magseselos, maiinggit dahil bakit sila mayroon at bakit ako wala? Samantalang naniniwala ka na ang lahat ay tadhana at ibinigay ng Allah. Pangalawa, nagiging matapang. Pangatlo, nagiging matapang ang ating puso. Na anuman ang pasanin at masakit na nangyari, alamin natin na kagustuhan ito ng Allah at hindi kagustuhan mo. So tanggapin mo to, magpasalamat ka sa Allah, magtimpi ka sa Allah, at alam mo rin na ito ay hindi ito mananatili dahil mga panandalian lamang ito na dumadaan sa ating buhay. Subhanallah, pagtanggap sa qadr, ang pananatili na paninindigan ng Muslim, na pagmamahal na ito ay mula sa Allah, nagiging matibay ang puso mo, nawawala ang lungkot mo sa iyong puso, inggit at selos sa kahit sinong tao, dahil kung ikaw ay naiinggit sa kanila dahil meron sila at ikaw ay wala, Parang bagang ikaw ay kinu-question mo, ika, ang iyong Panginoon na bakit siya mayroon at wala ako. Hindi po yun ang ating ninanais. Ang ninanais natin, malugod tayo sa kung ano ang ipinagkaloob ng Allah sa ating mga kapatid, sa ating mga kahit sinong tao. Isipin mo, binigyan ka rin ng bagay na wala siya at siya, mayroon siya na wala ka. Ito ay ang Allah ay Hakim, ang Adl na tunay na nagbibigay sa atin, na ito ay ibinigay sa bawat isa sa atin. Maraming maraming salamat po sa panunood ninyo sa mga programang ito na inihandog sa inyo na Sabili Academy. Sana tanggapin ng Allah ang ating mga mabubuting gawain, tanggapin tayo sa kanyang paraiso, patawarin tayo sa ating mga pagkukulang at ating mga kasalanan. Biyayaan tayo ng Allah ng tunay na kapanatagan ng puso, pananampalataya, pagmamahalan at pag-unawaan at tunay na busilak na puso. Maraming maraming salamat. Kalugdan tayo ng Allah, patawarin sa ating mga pagkakasala. Hanggang sa muli, mga kapatid. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.